Ibinangon ng tao ang pana sa harap ng lahat, tapos dahan-daang ibinaba ito sa lupa. Hindi inaasahan na nung tumama ang pana sa lupa, isang agos ng enerhiya na hindi alam kung saan nagmula ang mabilis na kumalat. Ang lalaki ay may mukha ng kalituhan. Ito ay isang patas na laban. Bakit hindi pa nagsisimula ay iniiwan mo na ang iyong sandata? Sirain ang pana. Lalaban ako sa'yo. Harapin ang hindi kilalang tao na ito. Hindi niya alam kung ano ang iniisip ng taong ito, kaya siya'y naguguluhan. Ano ba ang balak nito? Dahan-daang inikat ng nilalang ang ulo, yumuko, at ipinaabot ang unang galit. May iba pa bang nangyayari? Ngunit sa harap ng lahat, ang binata ay tanging nakataas lamang ang espada. Akala niya'y napatay na ang punong tao, ngunit nang lumingon siya, nakita niya na ang katawan nito ay nakatayo pa rin tulad ng dati. Sa harap ng mga matang puno ng takot ng lahat, mabagal itong lumapit at inangat ang ulo. At pagkatapos magsalita, lumapit siya sa tabi ng kanyang kabayo. Sinabi niya sa binata na bumalik siya pagkaraan ng isang taon para kunin ang kanyang ulo. Pagkatapos ay sumakay siya sa kanyang kabayo at umalis, kasama ang kanyang lubos na mapagmataas na tawa. Habang dala ang kanyang sariling ulo, umalis siya ng may pagmamalaki. Iniwan ang binata na nag-iisa at bigo. Hindi inaasahan ang kakayahan ng kanyang kalaban. Ngunit ang masiglang palakpakan ng mga tao sa paligid ay pumihil sa kanyang malalim na pag-iisip. Kahit papaano, siya ang nakapagputol sa punong kahoy at ginawaran ng hari ng titulong kabalyero. Kumalat ang mabuting balita, pati sa mga eskinita. Maraming tao ang humahanga sa kabalyero. Ngunit darating din ang araw na ito. Tapos na ang isang taon. Panahon na para kunin ang gantimpala. Inihanda niya ang kanyang mga gamit at nagsimulang maglakbay. Ang taong pinugutan ng ulo ay hindi pa namamatay, at kailangan mong magpugot ng isa pang beses ayon sa kasunduan. Eksaktong isang taon pagkatapos ay umalis ka. Pumunta sa landas na walang balik, pero hindi pa nakakagalaw ng malayo dahil pinahinto siya ng ilang mga tulisan. Siya ay tinali at nakahiga sa lupa, naghihintay habang tinitingnan ang mga gamit at kagamitan na kinuha nila, kasama na ang malaking palakol. Manggahas na gumapang na paikot, sa wakas nakuha ring putulin ang tali, sinundan ang direksyon ng mga bandido. Ngunit dumaan na ang gabi, unti-unting nawawala ang direksyon. Nakita niyang may maliit na bahay sa kagubatan, parang iniwan na ito matagal na. Ang pagkain ay naging fossil na rin. Gutom at pagod kaya tumamba siya. Sa dis oras ng gabi, mula sa kagubatan, may isang babae sa tuktok ng kagubatan. Nalaman niyang siya pala ang may-ari ng bahay na iyon. Nakiusap siya sa kanya na tulungan siya sa isang bagay. Pumunta sila sa isang lawa. Sinabi niyang bumaba siya sa tubig at kunin ang kanyang ulo. Pagkatapos niyang marinig iyon, naluha siya. Paano naman tayo? Gusto ko lang ang ulo ko. Totoo siya, ha? Mukhang pareho lang tayong naghahanap ng ibang ulo. Siguro magandang pagkakataon ito. Wala nang sinabi, tumalon siya sa tubig. Makalipas ang ilang saglit, lumitaw siya na may hawak na ulo. Wala na ang babae sa dalampasigan. Isang pusa na lang ang natira roon. Bumalik siya sa loob ng bahay. Ngayon niya lang nakita sa kama ang isang puting hamog, ang bungo.
Bigla na lang, ang ninakaw na Zio ay narito na. Siguro'y ito ang gantimpala ng babaeng multo para sa kanya. Masayang nagpatuloy sa paglalakbay ang lalaki. Ilang bundok na ang nadaanan mo na. Ngayon ay nagkukulong ka sa ulan sa yungib. Sa labas ng yungib ay may isang maliit na fox. Ngunit ang fox ay nanatili roon at ayaw umalis. Hindi mo rin siya matiis, kaya pinapasok mo siya sa yungib para sumama sa iyo sa ulan. Kinabukasan ikaw at ang fox ay nagpatuloy sa paglalakbay. Tinatawid ang mga malalaking lawa, bundok ng mga kalokohan. Nakita ng kabalyero sa harap niya ang maraming malalaking anino, mga higanteng may taas na daan-daang metro sa harapan niya. Itaas niya ang palakol at sumigaw, at matagumpay na nakakuha ng atensyon ng isa sa kanila. Umaasa na baka matulungan siya, pero hindi naintindihan ng higanti. At sa halip, itinangka nitong hulihin siya. Kung wala ring maitutulong, ayos lang. Mabuti na lang at may fox na malakas ang bunganga noon. Swerte na rin at isinama ko yung babaeng yun kagabi. Makalipas ang ilang sandali, nawala ang higanti sa makapal na ulap. Naglakad pa sila ng ilang araw. Sa wakas, nakarating na siya sa paroroonan. Ngunit bigla na lang hindi pinayagan ng fox na magpatuloy. Nagsalita ito ng tao. Marami ang pumapasok, kaunti ang lumalabas. Doon puro mga ulo ng patay. Hindi mo ba nakikita? Pero ang layunin mo dito ay kunin ang mga ulo, di ba? Siyempre, hindi ako makikinig sa mga sinabi ng mangkukulam. Nandyan na ang kalaban ko, si Mister Tree. Alam niyang malapit na siya sa katapusan. Hinugot ang malaking palakol. Magkakaroon na ng laban, maghaharap na silang magputol ng ulo. Ayon sa kanyang instinct, naiwasan niya ang isang suntok. Ang taong kahoy ay hindi nasisiyahan. Sinabi niyang handa na siya. Ngunit nang muling humampas ang palakol, nataranta siya at tumakas. Nagising ng magdamag at naglakbay pauwi sa kaharian. Iniisip ng lahat na natupad na niya ang pangako, pati ang hari ay ipinasa ang trono sa kanya. Pagkatapos ay ikinasal pa sa isang magandang prinsesa. Ngunit ang bansa ay patuloy na naglalaban. Maraming tao ang namatay. Siya rin ay kinamumuhian ng mga tao. May kaaway sa loob at labas. Ang bansa ay malapit ng bumagsak. Ngayon, magpapakamatay na lang ba o maghihintay na mamatay? Ang oras ay parang bumabalik pa atras. Akala ko'y isang panaginip lang lahat ng ito. Ngayon ay handa na siya talaga. Ngunit hindi pinugutan ng ulo ng punong tao. Hinawi lang ang leeg gamit ang daliri. Kukunin ko na ang ulo ng tao. Nalaman ko na ang punong tao ay ipinatawag ng ina ng binata. Ang layunin ay patibayin ang tapang ng anak. Ang mga magulang, anuman ang gawin, laging nag-aalala para sa anak. Pagkatapos kong mapanood ang pelikulang ito, naintindihan ko isang bagay. Naiintindihan niyo ba? Kung hindi, ayos lang.